Oh, I don't know what you've been told, but this guy right here's gonna rule the world. Yeah, that is where I'm gonna be, because I wanna be. No, I don't wanna sit still.
Hi, hello, it's me, Lincoln Eserio, or Cosmic Gemstones by myself. Lincoln Eserio, thank you, thank you so much. So, ito, panibagong video na naman tayo, panibagong bracelet, panibagong pag-uusapan, panibagong discussion po tayo. But before I start my topic, before I start my lecture or my video explanation regarding po dito sa bagong bracelet na to, I just wanna say muna, thank you so much doon sa mga nakapag-purchase na sa akin, sa aking nag-iisang online FB page, ang Cosmic Gemstones. Andoon na po lahat ng mga iba't ibang klaseng Lucky Charm, lahat-lahat. Mapa-figurine, Lucky Charm na bracelet, necklace, earrings, mga piyaw bracelet, sutra ring, mga piyaw ring, mga money wealth ring, money catcher ring, okay, mga millionaire ring, at kung anik-anik pa at mga anti-evil eye, andoon na po. Mag-PM na lamang po kayo or mag-scroll na lamang po kayo kung is interested po kayo. Just message me via Messenger, Cosmic Gemstones, or you can contact me at 0923-416-5082 for further inquiries. Again, thank you, thank you so much from the bottom of my heart. Salamat po sa tiwala. Lalong-lalo na doon sa mga suki ko. So, without further ado, let's start our topic for today. Gagawan ko na naman po ito ng video explanation para isang tanong na lang po at isasend ko na lang po yung link dito, okay? Kasi available na po itong aking bagong bracelet, ang Yin Yang bracelet or ang Yin Yang Mantra bracelet or yung tinatawag na Tai Chi bracelet, okay? So, nagbebenta ako nito, available na ito. And then, fortunately, may mga nagtatanong po sa akin ng mga client ko kung ano ba explanation po nito, ano ba yung benefits nito, kung pwede daw, may iba kong suki, naghihingi sila ng request, kung pwede ko magawan po ito ng video explanation. So, gagawan ko po siya ng video explanation para i-upload ko to sa aking YouTube channel at sa aking FB page para panoorin nyo na lang po, para alamin nyo, para i-explain ko sa inyo kung ano ba yung taglay na benefits niya to. Okay? Ito po yung aking sample. Meron po akong suot-suot. Okay? Again, ang tawag po dito ay ang Yin Yang Mantra Bracelet or Tai Chi Bracelet. Okay? So, itong bracelet na to, pwedeng-pwede po ito. Kung kayo po ay yung mga taong, alam niyo yon, naka-encounter na ba kayo ng parang tuloy-tuloy yung malas? Yung pakiramdam niyo, bakit parang tuloy-tuloy yung malas? Diba? Ewan ko sa inyo kung iba sa inyo nakaka-encounter na. Kasi may mga taong ganon na nakaka-encounter na talagang sunod-sunod po talaga yung mga kamalasan na nangyayari sa kanila. Kasi kapag ganun po, ang paliwanag ko po dyan, kapag tuloy-tuloy yung parang pakiramdam nyo, bakit parang sunod-sunod yung mga hindi magandang nangyayari sa akin? Halimbawa, ito po sample.
Nagkasakit. Tapos, nawalan ng pera. After ilang days, natanggal sa trabaho. Alam mo yun, yung parang tuloy-tuloy. Tapos, umutang yung kaibigan, hindi na binayaran. Pagpakiramdam nyo, yung parang ganon na parang minamalas talaga kayo na tuloy-tuloy. Ibig sabihin po, pag ganyan, nakapag-attract po kayo ng negative energy. Pwedeng napunta kayo sa isang lugar o may pinuntahan kayo sa isang lugar na may malakas na negative energy at alam nyo po ba, yung mga negative energy niya, na-absorb po natin yan. Kaya pag na-absorb natin yung negative energy, it will turn out magiging malas po yan. Yun po yung magiging kinalalabasan. Makaka-encounter po kayo ng mga kamalasan or yung mga misfortune, negative, mga negative entity, negative energy. Yun po yung nagpo-produce ng mga iba't ibang klaseng kamalasan. I know, naiintindihan niyo yung ibig ko sabihin kasi minsan sa buhay ko, nangyari na rin po sa akin yan, yung parang sunod-sunod. Parang sunod-sunod na lang may mga nangyayaring hindi maganda. So, ito po yung cure. Ito po, yung Yin Yang Mantra Bracelet. Okay? Ngayon, tatanungin, ano ba ang pinaka-benefits niya to? Nagde-deflect po siya or nag-a-absorb siya ng mga negative energy sa inyong mga katawan. Hinihigop niya yung mga kamalasan na na-absorb galing sa iba't ibang lugar kung saan man kayo na na-absorb yung negative energy. Kapag suot niyo po ito, ina-absorb niya, hinihigop niya yung mga negative energy na nasa katawan po ninyo para to prevent yung tuloy-tuloy na malas. So kung kayo po eh nakakaramdam, yung parang, ano ba yan, tuloy-tuloy yung hindi magagandang nangyayari sa akin? Ano ba yun? Ano bang dapat kong gawin? Ito, isuot nyo lang po ito. Yin Yang Mantra Bracelet or yung Tai Chi Bracelet. Kung ikukumpara po ito sa isang lucky charm, malaki ang pagkakahalintulad po niya ito sa isang bagwa. Di ba? Nakakita na kayo ng bagwa? Ang bagwa, yung may salamin, yung parang pentagon o hexagon ba yon? Ay, hindi, octagon siya. May salamin. Di ba kinakabit po yung sa pinakataas ng pintuan ng bahay? Bakit po siya kinakabit? Para ma-deflect. Para hindi makapasok yung mga masasamang elemento, yung mga negative energy. Ibig sabihin, tinataboy niya. Okay? Yun po yung parang pinaka-benefits ng bagwa. Same thing as Yin Yang Mantra Bracelet. Yung bisa po niya, yung kapangyarihan niya, parang sa bagwa. Kung yung bagwa, dinesign po yung bagwa para sa bahay, accessory sa bahay, lucky charm para sa bahay, itong Yin Yang bracelet na to with mantra or yung Tai Chi bracelet, dinesign po ito para sa katawan ng tao. Fortunately, sinusuot po ito sa bracelet. So, kung meron po kayong suot niya itong Yin Yang Mantra bracelet or yung Tai Chi bracelet, Para na rin kayong may daladalang bagwa, ika nga. Kasi nga, as I've said, yung bisa, yung benefits ng bagwa na sinasabit sa pintuan ng bahay, yun din po yung benefits nito. Okay? Ina-absorb niya yung mga negative energy sa katawan ninyo na nahigop nyo, na hindi nyo kaalam-alam, wala kayong kaalam-alam na pumunta kayo sa isang lugar na talagang maraming negative energy. Okay, ngayon, may mga magtatanong. Eh, halimbawa, Aling ko, paano kung hindi naman ako nakakaramdam ng parang tuloy-tuloy na malas? Pwede pa rin ba ako magsuot nito kahit hindi naman ako nakakaramdam na tuloy-tuloy yung malas? Okay lang po yun, yes. Pwedeng pwede po, kahit hindi naman po kayo nakakaramdam ng malas, okay lang po yun kasi protection nga po ito. Okay? Swerte nyo kung halimbawa hindi nyo naman nararamdaman na tuloy-tuloy yung malas, wala naman ganun nangyayari, tapos gusto nyo magsuot niya to, okay lang din po. Pag nagsuot kayo niya to prevent, pananggalang sa mga masasagap nyong negative energy. Kasi hinihigop niya po itong Yin Yang Mantra Bracelet or yung Tai Chi Bracelet, lahat ng mga iba't ibang klaseng negative energy. So, yung kapangyarihan niya para siyang bagwa or yung parang anti-evil eye. Yon, magkakahalintulad po sila ng bisa. Okay? So, sa lahat po ng edad, bata, matanda, may sakit, okay? Kahit ano pang gender nyo, kahit ano pang zodiac sign ninyo, from Year of the Rat to Year of the Pig, lahat po ng zodiac, kahit ano pa yung zodiac nyo, pwedeng pwede po kayo magsuot nito. Therefore, in short, para po siyang pananggalang. Para siyang shield. Okay? Kung kayo po eh, hindi naman kayo nakakaramdam ng tuloy-tuloy na malas, medyo okay-okay naman yung takbo ng buhay nyo at gusto nyo magsuot nito, okay lang. Parang nagsuot na rin po kayo ng shield. Okay? Pananggalang para kung sakaling may pumasok, maka-absorb kayo ng negative energy, naa-absorb na niya ito, hinihigop niya na, or dinedeflect niya na. Okay? So ito po yung pinaka-cure kung kayo po eh nakakaramdam ng parang inaalat kayo sa buhay, parang minamalas, tuloy-tuloy yung malas na dumarating sa buhay. Ito po yung cure. Ang Yin Yang Mantra Bracelet or ang Tai Chi Bracelet. Para po siyang bagwa yung dating niya. Yung bisa niya parang bagwa. Okay? Kasi yung bagwa, di ba, sinasabit sa bahay. Ito sinusuot naman sa katawan ng tao. So, which is bracelet nga po. Okay? So, ito po yung black obsidian with clear quartz. Okay? Clear quartz with mantra.
Okay. Protection sa sakit, protection sa aksidente, protection sa mga kalaban, sa kaaway, protection sa mga hindi magagandang pangyayari, or sa lahat-lahat ng mga negative incident or yung mga hindi kaaya-ayang pangyayari. Protection po ito. Okay? So, para na rin kayong may daladalang bagwa pag may suot po kayo nito. Okay? Kasi, yung bagwa kasi dinedeflect niya, tinataboy niya yung mga negative or ina-absorb niya yung mga negative energy. Ganun din po dito. Ina-absorb niya po yung mga negative, yung mga negativity sa katawan ng isang tao to prevent, para makaiwas sa mga malas, para mahinto yung mga tuloy-tuloy na mga hindi magandang nangyayari sa buhay nyo. Hihigupin niya, i-absorb niya. At siya na po bahala mag-purify niya itong Yin Yang Mantra Bracelet. So, ito po yung sample. May suot-suot po ako. Ayan. Okay? So, I have available sizes from 15 cm up to 21 cm. Limited edition lamang po itong Yin Yang Mantra Bracelet. So, this is for overall protection. Overall protection. Ayan. Diba? Okay, so matagal na po itong available. Last last month pa po, available ito sa aking FB page. If you want to inquire regarding for the price, just PM me sa messenger ko, link ko na oh, Cosmic Gemstones, or you can call me at or text me at 0923-416-5082, or my landline is 833-26194. Okay? Pwede po ito sa lahat ng zodiac, anong edad, bata, matanda, may sakit, pwede po, lahat. Okay? So, yun lamang po, sana po eh, naintindihan nyo at nabigyan ko na po ng liwanag, ng kaliwanagan regarding po sa video explanation nitong Yin Yang Mantra Bracelet or yung tinatawag na Tai Chi Bracelet. Okay, so yun lamang po. Maraming salamat sa mga tumatangkilik sa akin, sa mga bumili na po. Thank you so much sa mga nag-inquire. Thank you so much. Doon sa mga suki ko, walang hanggang pasasalamat po sa tiwala na ibinigay niyo po sa akin. Thank you from the bottom of my heart and God bless. Bye. Yin Yang Yin Yang Mantra Bracelet. Thank you.